Ayun.
Orasan nyo nga, limang minuto raw eh.
Ay mga beshi, oh. Akit, akit
Anong oras na ba,
Ikaw
kami sa may falls.
J R?
mauna nakaharap sa akin.
Tingnan natin, limang minuto raw eh. Hindi, hindi.
Raso na. Ano yun?
Ere, ere, anong oras na?
Ano?
Nag-uupo lang na tayo sa
Kaya uh, amang pako, hindi ka talaga magkakasawa eh.
Ha?
Pati paglakad eh, orasan mo na naman eh.
Oh, ten oh five. Oh, ten oh six.
Uy, yung six minutes. Ama, kinurasa mo?
Ay mga beshi, oh.
Six minutes, ayun nga lang, ayun lang nga sa tulay yun eh.
Hi.
Luwapas na tayo dun eh.
Kembutan nyo! Ano ba yung mga beshi?
Putang na hinihingal kami.
<laughs>
Mag-hiking.
Ayan, oh. Akit na kami doon sa may falls. Akit din ba? Akit din ba? Akit din ba?
Oo.
Ay, akit na kami sa may falls at doon daw kami maliligo. Tapos bababa kami doon sa may beach. White beach. White sand.
Ano yun? Wala kayong laglag na buko?
Mo nanghihinayang si tita niya.
Eh, nasaan yung, yung anak nyo?
Ano?
Ah, sige.
Ayan na.
Nanghihinayang si tita.
Ay, ano ay gagawin? Siya ang nag... <laughs> Siya ang nilagnat.
Saka si Alexander.
Kala ko bibigyan.
Abay, ay, hindi naman ako kasama. Ayan, oh. Kembutan nyo.
Kaya kami.
Ay, yung sa Cambodia, nag-walking-walking tayo, tapos ang dami mga monkey, ano?
Ano mga outfits? Oh. Oh. Dami bang mga monkey?
Nadagdag tabako. Hindi na kayo makaya ni Uso ng, ng motor.
Ayan, oh.
<laughs> Lumalabig kasi yung motor ni Uso.
Ko kay J R. Baka ako matagal ulit yung pagbalik dito at malayo.
Matagal, ala na.
Ito ba yung six minutes?
Yung six minutes yung sinasabi, yung Amper Beach, yung malapit lang doon.
Ah, I see.
Ito nagpasok yung sabi.
Ay, maririnig na ako na pumipot dito.
Ayun, naririnig ko na.
Ay, si R D siya.
Ito na, oh.
Oo nga, ayun.
Sabi dito, eh, rock formation. Tapos ano to? Ah, falls this way, oh. Ayan, dito daw tayo, dito.
Wala, hindi tayo makakauwi. Pag nagdala alak.
Ayun nga, bawal nga.
Akala ko kailangan nagdala. Bawal magdala ng pagkain at uh,
Yun, oh.
bawal magdala ng pagkain. Oh, go. Oh, yun, may falls.
Ito ba ito? Ang gagawin doon?
Ang falls, ayun, mataas. Videohan mo.
Yan yung daanan, no.
Tutuntunin lang ho itong patubig na to, no?
Sundan mo yung malibit.
Sige. Han, ilagay mo kaya sa bag yung susi ng motor.
Okay, ano binagsak mo?
Songke, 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 songke.
Ay, naman kasi.
Di mo.
Ano ka pa rin ang kanina? Pababa ako, ano inaabot mo?
Ito na ba yun?
Hindi masarap maligo.
Ay, ayoko. Sa dagat na lang ako.
Muna na, wag tayo umahon. Yan na na, okay na yan.
Yung si K J R, oh.
Aahon sila, pupunta sila doon. Magpapakabasa sila. O, post mo na yan. Post mo na.
Hindi ng araw na tayo'y tatanda. Babagal ang mga Babagal ang mga paa, malalabo ang mata. Di mababayaran ang pag-ibig ko sa'yo.